Okay.
Sakay kami.
Sakay tayo lahat. Kung pauna tayo.
Oh!
Saan ba punta ninyo? Papunta na kayong Davao, kayong tatlo? Oy, dandahan na niya. Mainit yan, mainit. Huwag niyo itatagilid yan, Maylin, ha?
Ikaw solo? Solo kaya, sige. Solo ka?
May dumating pong mangga sa Tres Marias, galing Mindoro. Wow, swerte naman nila. May nagbigay ng mangga sa kanila. Pasalamat naman kayo. Ha? Hindi pa nga, upo na agad. Wow!
Ba't parang mga ano, iba hindi yan eh.
Ha? Ano?
Diba?
Ano, ganyan yun. Oh, wow, ang daming mangga, oh.
Ha? Ano yan? Diba? Hinog-hinog. Palitan niyo.
Ayan, oh. Tuwa po yung Tres Marias. Pasalamat kayo doon sa nagbigay.
Salamat po sa nabigay.
Wa nga naman. Ayan agad, oh.
Dito na lang tayo
Pa? Ang Tres Marias, tigigisa na agad mangga.
Mabalak ka?
Grabe itong tatlo. Huh? Yun, salamat po sa nagbigay ng opo. Salamat kay Ethel. At may apple mango. Wow, masarap ba?
Apa.
Oh, nilantakan agad nung dalawa, oh. Tigigisa kayo. Dapat isang piraso lang bubuksan. Ha? Uy, dapat isang piraso lang ang bubuksan. Oh, grabe sila. Oh, grabe, oh. Ubos na. Ay, ay. Sinita din, oh. Grabe talaga. Palibasa ngayon lang nakatikim sila ng mangga. Marami pa dito, yun, oh. Oh, nako. Ang dami pa. Tuwan-tuwa na naman si Ninita, oh. Hi, Net.
Ah, nararamdaman ko yun.
Wow.
Sa ating natatanim sa Mindoro Mangga.
<laughs> <laughs> Oh, ayan, shout out po raw sa dyan po sa Mindoro, ang mga nagtatanim ng mangga dyan.
Sasagir.
Maraming salamat. Maraming salamat po sa inyo. Ayan, tuwan-tuwa po yung Tres Marias. Nakadali naman sila ng mangga. Mura lang yan doon ngayon.
Di ba ito yon? Si.
Pero huwag kayong masyadong madami ha.
Sasagir pala.
Baka manibago yung ano ninyo.
Pero iba yun ang iba.
Tama na. Tama lang siguro, tigigisa lang.
Ken, Sasa girl.
Ninita, pang ilan na yan?
Apa. Sasa girl. Kid girl.
Isa pa lang yan?
Sasa girl nga, Sasa girl.
Oh, tama na yun. Huwag masyadong marami.
Reng, Sasa girl.
Oh, yan.
Sasa girl yun! Sasa girl.
Ano po na plato? Hindi, sabay-sabay na kayo. Nandiyan dito, PJ. Ay, tatlo. Wow.
Kanina sa baw ni iba,
Ay, hindi na po daw nakain doon Tres Marias. Dito na lang daw ng Tres Marias.
Pitik. Pero tawag namin din ng mga bata kami patampal. Oo nga, di ba? Ate, hindi patampal.
Good morning po sa lahat. Ayan, yan po yung Tres Marias. Busy po sila. May pasok na naman po sila ngayon. Ayan. Yan po yung dalawa. Bagong gising lang sila, pero nakapaligo na. Ako hindi pa. At ayun naman yung isa, oh. Yung isa, oh. Talagang panay ang paganda. Oh, ayun, oh. Ayun naman yung si Ninita, oh. Wala, hindi ko makausap yung dalawa. Busy. Busy sa pagyelo. Nagbabaon sila ng malamig na tubig kasi sobra po ngayong init, kaya gano'n. Hi, Ninita. Hi, Mylene. Kumain na kayo? Tapos na silang kumain kasi kagigising ko lang po. Ayan. Nauna silang gumising sa akin. Ganda pa po si Ninita, oh. Excited na pumasok? Wow, excited siyang pumasok. Ikaw, ma'am. Kayo? Excited din sila. Kasi ilang linggo kayong sa bahay lang? 2 linggo na ba? Di ba nakaraang linggo wala? 2 linggo, halos 2 linggo kayo walang, dito lang lagi sa bahay ah. Kaya excited sila pumasok, makikita na nila yung kanilang mga classmate. Yeah.